Idol, ikot dito. Ayaw nila sa view. Ayan, ang ganda-ganda ng view.
Hindi mo man ako kinuha.
Hindi, paikot nga, paikot.
<laughs> Yan.
Ayan, oh, 'di ba?
Ah, ganda.
Isa pa, Rish. Oh, 'di ba? Nag-selfie si Irish, oh.
Oo.
Oh, ayan. Diyan lang kayo, ah. Oh, 'di ba? Ang ganda ng view, ayaw nila. Umakyat na si nanay. Ayaw niya.
Parang ano niya yata yung tuhod.
Ayaw wheelchair. Ah, ayaw niya nang maglakad. Yan, sige mag-selfie-selfie lang kayo dyan.
Ito ako nag-selfie. Nagbibideo din ako.
Tara!
Kanya-kanya? Akala ko, Beshi, lagi ka dito.
Yes. Oo nga. Hindi, dito hindi kami bumababa kasi hindi makakaakyat si Ama dyan.
Oh, kunan mga rod ako. Ganda ng ano, yung mga bulaklak, oh.
Hmm, sama ka din eh sa likod ko. Kala ko ba natatakot ka?
Hindi naman ako tumingin.
Hmm. Ayaw na ni nanay?
Umuhi.
Ah, magsi-C R. Ikot-ikot din eh. Hindi may anak mo, apura, apura, ano, emote. Hmm.